Dagsa ang daan-daang residente ng Upi, Maguindanao del Norte sa isinagawang convergence program ng probinsya. Ang serbisyong Sama-Samang hatid ni Governor Datu Tucao Mastura na unang inilunsad sa buong lalawigan sa bayan ng Upi na nakaangkla sa development, transformation at opportunity para sa Maguindanao del Norte o DTOM. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Maaga pa lamang kanina, mahaba na ang pila ng mga residente sa bayan ng Upi, Maguindanao del Norte sa kauna-unahang serbisyong Sama-Sama hatid ni Governor Datu Tucao Mastura na nakaangkla sa development, transformation at opportunity para sa Maguindanao del Norte o DTOM. May libreng check-up, libreng gamot, eye check-up, libreng salamin pambasa, dental services, chest x-ray, breast cancer check-up, libreng binhi at legal services.
Sana po magpatuloy itong programa na ito na maraming matulungan dito ang mga naninirahan po sa Upi, Maguindanao del Norte. Pagpatuloy palagi ang mga nasimula nilang mga ginagawa dito po sa Upi.
Pasalamat po ako sa program na ito kasi wala ito noon, ngayon lang po.
Happy din ang mga mag-aaral sa libreng school bags at school supplies. Pati rin ang mga nanay at mga buntis, tumanggap din ng kits hatid ng Gender and Development o GAD.
Ang huling bisita po namin dito ni Ama was nung ano pa po, founding anniversary ng Upi a few months ago. And gaya po ng naipangako ng ating gobernador, ang isa sa mga priority, not isa sa mga priority, ang pinaka-priority niya na unang-unang pupuntahan at bibisitahin ay ang bayan ng Upi dahil dito siya lumaki. So gaya po ng sabi namin noon, first time ito na magkaroon ng gobernador ng lalawigan ng Maguindanao, ang Maguindanao del Norte, na tubong Upi. Dahil si Governor Datu Tucao Mastura ay tubong Upi. Ng ating mga kababayan dito sa Upi, ang serbisyo po ng ating gobyerno at ang serbisyo ng ating gobernador ay nandito na po, libre po para sa inyong lahat.
At bilang inyong representante dito sa Maguindanao del Norte with Cotabato City, for this year 2025, sa akin pong pangalawang termino, ang ating mga problema sa lubak-lubak na kalsada sa National Highway dito po sa bayan ng Upi ay naipasok ko Na po for this year, 2025, na mai-implement po for year 2026. Alhamdulillah. So hindi lamang po yan ang lahat ng mga naipangako ng inyong kongresista ng masa nung nakaraang kampanya. Asahan nyo na inshallah ay tuloy-tuloy ang pagbibigay serbisyo ng inyong kongresista ng masa.
Maraming salamat din po sapagkat tayo po ang kauna-unahang munisipyo na napili ng ating mahal na gobernador upang idaos po ang serbisyong Sama-Sama hatid ni Datu Tucao O. Mastura. Palakpakan po natin ang ating mahal na gobernador. Patunay lamang po na tayo ay hindi nalilimutan po ng ating mahal na gobernador.
Ang serbisyong Sama-Samang hatid ni Governor Datu Tucao Mastura ay magiging buwanang aktibidad ng provincial government ng Maguindanao del Norte kung saan inilalapit ang serbisyo ng gobyerno sa lebel ng munisipyo hanggang sa mga barangay.
Ako ay nagpapasalamat sa ating mayor na binigyan na kami ng oras para po makaharap kayo. Ako rin ay humihingi ng paumanhin na medyo nahuli akong dumating dahil po tumawag si Chief Minister Abdulraof Macacua na magbisita sa office ko, kaya nahintay ko siya doon sa office. Kaya pagpaumanhin po ninyo na ako'y medyo late. Ito po ang kauna-unahang panahon na dadalhin ko ang serbisyong Sama-Sama dito sa Upi. Bakit dito sa Upi? Lagi kong sinasabi na ako'y lumaki sa Upi at pinagbilin din namin sa amin ni Bombo Cindy na huwag pabayaan ang mga taga-Upi, lalong-lalo na yung mga terrorize. Ngayon ay ibaba namin sa inyo ang serbisyo para po ibaba ang gobyerno sa munisipyo at barangay. Kami po ay nagdala ng mga seedlings at medical service group.
Kami rin po ay nagdala ng mga klase-klaseng pamigay para sa inyo, lalo-lalo na yung mga seedlings na maaaring itanim ninyo sa inyong bakuran. Kaya po ngayon, tuturuan ng mga empleyado natin ang mga nanay na magtanim ng mga tanim na pwede mong kunin lang sa bakuran mo. Kaya tuturuan kayo ng pagluluto at paggawa ng mga produkto ng mga tanim na pwede ninyo ipabili at magkaroon ng hanap buhay. Tuturuan din kayo na paggawa ng natural fertilizer. Kasi po sa programa ko, sinabi ko na priority ang agriculture sa akin para po hindi kayo mahirapan, lalong-lalo na yung mga nanay, maging mga tao nyo dun sa bahay ay makatulong sa paghanap buhay. Kaya ngayon, meron din programa doon sa atin na tinuturuan natin yung mga farmers din. Binibigyan sila ng mga binhi para mag-start tayo on a small basis. May programa rin tayo, kaya ngayon improve ko yung provincial nursery natin para po gumawa tayo ng sariling mga binhi na ipamigay natin sa mga farmers. Kailangan po ng tulong ang ating mga farmers. Kaya lang kailangan din ninyo mag-aral ng modern ways of farming. Kasi laos na yung mga style natin doon. Ngayon, kailangan natin mga chemicals, pero dapat yung natural na chemical na gagamitin natin fertilizer sa ating mga lupain. Sana po kayo'y maligaya ngayong araw dahil po hindi lang ito ang pagpupunta ko rito, pagpupunta namin dito. Ito po ay magiging talagang programa na ng probinsya na kung kaya ko ay buwan-buwan bibisita ako ng mga apat na munisipyo o dalawang munisipyo ang pinaka-konti. Kaya lagi ninyo kami makita rito at para patunayan sa inyo na yung sinabi ko ng eleksyon ay gagawin ko na ibaba ang gobyerno sa munisipyo at barangay.
Ako'y nagpapasalamat kay Allah dahil binigyan ako ng pagkakataon na magsilbi sa probinsya ng Maguindanao Norte at naging kauna-unahang governor ng Maguindanao Norte. Simula ngayon, you will always with us. Lagi itong mangyari. Siguro, hindi lang dito sa munisipyo, sometimes, bibisita rin ako sa mga barangay para talagang malapit natin ang gobyerno. Lalo-lalo na dito sa Upi. Ha? Baka matutulog pa ako dyan sa barangay. Ha? Para lamang. Oh, and I'm enjoying. Noon, nung nagkakampanya ako, matulog ako sa barangay. Maraming barangay dito natulugan ko. And nag-enjoy ako na marami akong kasama mga terrorize. No? Kantahan kami sa gabi, meron kami bonfire. So, gagawin natin yan para sumaya tayo. Magandang araw po sa kanilang lahat.
Dahil love ng provincial government ang lahat ng pamilya, lalo na ang mga bata, pinasaya pa ang convergence kasama ang mga mascot ng McDonald's. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.